Komunikasyon, ang ginagamit natin ay wika o di kaya salita para tayo ay magkaintindihan. Sabi nga, ang bawat nilalang sa sanlibutan ay binuo sa pamamagitan ng wika o di kaya sa isang salita. Kagaya sa atin, yung buhay natin ay parang salita na, na nagmula sa salita ng ating Panginoon. Ibig sabihin, mapalad po tayong lahat dahil sa salita ng ating Panginoon, tayo ngayon ay binigyan ng buhay na kung saan ating pinapakinabangan. Ang sinasabing Pilipino wikang mapagpalaya, malaya po tayong makapagbigay ng anumang mensahe o anumang salita na, napa, na nabibigay, na pinaparating natin sa ating kapwa-tao. Pero ang ibig sabihin ng laya o pagpapalaya o wikang mapagpalaya ay ibig sabihin malaya po tayong magbigay ng salita o opinyon laban sa ating kapwa. Ang binabanggit diyan na salita ng ating Panginoon nung tayo ay nilalang, kundi mabubuting salita. Kasi ang isang salita na binitawan natin sa ating kapwa at tumanim sa kanyang puso ay mananatili ito habang siya ay nabubuhay. Kaya nga, binabanggit natin ng kanina ni Gato Rizal, ang binanggit ni Sir Jury, yun ay mga mga ano, mga palatandaan o mga salita na kung saan mahalin natin ang ating wikang Pilipino. Ngayon, hindi lang po sa pamamagitan ng wika na bubuo o nandoon din ang uh, mga bagay na kung saan matalim na mga salita na ginagamit natin sa pakikipag uh, laban sa ating kapwa. Ginamit ni Gatso Rizal ang kanyang sarili o kanyang pananalita sa, sa, ano, sa matinong pamaraan. Sino ba ngayon ang nakakapanood ng nangyayari sa West Philippine Sea? Sino po ang nakakapagsubaybay ng mga nangyayari sa ating mga kasundaluhan, sa ating mga Philippine Coast Guard, yung nangyayari sa kanila para bantayan ang ating soberanya? Sino po ang nakakapanood minsan? Wala. Sa mga estudyante, sino ang nagiging, nag-update o nanonood ng mga balita tungkol sa nangyayari sa West Philippine Sea? O ano na ang huling nangyayari ngayon? Ha? Narinig niyo ba na may isang sundalo na naputulan ng kamay? Narinig niyo. Anong ginawa ng ating mga sundalo? Baka sabihin niyo, ang duduwag naman ng ating mga sundalo. Ha? Hanggang saan ang ating ginagawa ng ating gobyerno sa ngayon?
Hanggang sa diplomasya. Hindi tayo gumagamit ng dahas para ipaglaban yung ating soberanya. Bagkus, ano ang ginagamit ng ating gobyerno sa ngayon? Kundi mga salita o mga pagpapadala ng mga diplomacy uh, protest. Hindi tayo dumada gumagamit ng marahas na hakbang para sila ay ikondinahin ang kanilang ginagawa. Bagkus, kung tutusin, kaya natin gawin na sa, uh, uh, ang Pilipino nga, sabi natin, ay merong angking katapangan pagdating sa ganyan. Pero ang tanging pinapanindigan ng ating gobyerno sa kasalukuyan o ang ating pinapanalangin ay maging malaya ang ating bansa. Sa pamamagitan po ng mga diplomasyang bagay na yan, naiwasan pa natin ang hindi natin inaasahan na mga gulo kagaya ng nangyari sa ibang bansa. Sana naman kaisa tayo bilang mga Pilipino na ipagdasal, ipanalangin na pagdating ng oras ay mabigyan ng magandang solusyon at hindi mauwi sa dahas ang nangyayaring ito. Bilang estudyante, napakalaki po ang ating gampanin tungkol dyan. Hindi ba natin maiparating, wala man tayong kakayanan sa ngayon na tumayo, pero mayroon tayong kakayanan para magdasal gamit ang wikang ito na sinasabi para ipanalangin sa Panginoon yung uh, kapayapaan na mangyayari sa ating bansa. Katulong po namin kayo bilang mga mag-aral. Wala tayo sa posisyon para humawak ng baril, wala tayo sa posisyon para gumawa ng dahas, pero mayroon po tayong napakalaking tungkulin o gampanin bilang mamamayan ng, ng Pilipinas. Kundi ang manalangin at hingiin sa Panginoon yung, yung kapayapaan na hinihingi natin, yung malayang bansa na dapat ay ibigay sa atin bawat isa sa atin na bilang Pilipino. At gusto ko rin pong pasalamatan sa aking pagtatapos ang mga punong abala, ang lahat ng mga guro sa Pilipino sa inyong uh, tawag dyan, sa inyong pagpupunyagi na maisagawa ang culminating activity na ito. Muli, sa ating mga Filipino teachers, sa lahat po ng mga ano, tayo po muna kayo uli. Sa ating mga Filipino teachers, tayo po muna kayo uli. Okay, hinihingi ko po kayong lahat, kapalakpakan po natin ang ating mga kaguruan. At gusto ko rin pong hingiin ang isa pong masigabong palakpakan muli sa ating mga guro na kung saan